So, alam ko na panood nyo rin and alam ko agree din naman kayo sa aking mga observations. At ang huli na naobserbahan ko is, ayan, huling naobserbahan ko is si Queen, no? Si Queen, una ko syempre, bagong kasamahan natin, bagong part ng Kalingap, ng family ng Kalingap. Una kong obserbahan syempre yung attitude, no? So nakita ko kay Queen yung pagiging humble niya, no? Pagiging humble ni Queen na kahit alam naman natin na siya yung sa lahat ng nandun na kasama niya sa Kalingap Angels, siya yung may background, siya yung may karanasan sa pagrampa. Pero di ko siya nakitaan ng yabang talaga. Sobrang humble niya. Sabi pa nga niya, sabi ko, "Queen, ikaw yung last ha, kasi ikaw yung, kumbaga, ikaw yung finale," parang ganun. Kaya siya yung pinalas ko. Tapos sabi niya, "Kuya Rab, ayaw ko." Ay, parang ayaw niya pa. Parang, yung nakita ko sa kanya, hindi siya yung, "Oh, sige Kuya Rab, ako nang bahala." Ano pa rin siya, kinakabahan. <laughs> Tapos, di ko alam, sabi niya, "Di ko alam Kuya Rab ang gagawin." Parang ganun. Ang humble ni Queen, no? Pero nung nakita <laughs> natin, grabe. Talagang pak na pak, no? So yun, na-observe ko sa kanya. Siyempre, si Queen ay ano eh, bagong kasamahan. Siyempre, pag mga bago, di ba yung ugali muna yung inaano natin. And nakita ko talaga sa kanya pagiging humble and magaling siya makisama. Tapos, hands-on din siya sa mga kasamahan, tumutulong siya. Hindi siya yung sarili lang iniisip. Kaya sabi ko, ayos, may ano to, may mararating to kapag talagang ganito yung ugali nito, kapag di ito magbago, may mararating tong batang ito. Kasi yun nga, kahit pa, hindi siya yung ano ba, na yung ano, yung, "Sige, turuan ko kayo," yung parang, hindi ko siya narinig ng ganun eh, "Turuan kita, ganitong paglakad," ganyan. Hindi po. So, yun na nga, no, nung bago sila magrampa, ako yung nag-decide na kung sinong una, kung sino yung ano. Sabi ko, si Queen na lang ang panghuli para, <laughs> ano, para pang finale ba, tatatak talaga para kung may mga magkamali man, si Queen yung <laughs> ano, yung sasagip, parang ganun, mapagtatakpan yung pagkakamali. Pero nagkamali ako doon kasi wala namang nagkamali. Magagaling lahat. Magagaling lahat, guys. And yun na nga, si Queen napaka-humble kahit alam natin na sumasali na siya, may karanasan siya, maganda siya, matangkad, pang model, pero ugali niya is parang Kalingap Angels lang din, no? Na batang di alam ang gagawin, isang batang parang sila ano lang din, sila Viancy, sila Joy, parang ganun lang din na Isang batang napaka-humble na mahiyain at yun. Nawala ba? Nawala daw yung sounds, may nabasa ako. Why? Hello? Nawala? Bakit nawala? Shoutout po. Nawala po ba yung sound? Meron naman ah. So yun na nga no. Natuwa lang ako kay Queen kasi napaka-humble niya. Kahit pa siya ay mahusay. Sabi ko pa nga eh, Queen, ikaw yung una. Una or ano kasi, una or last. So, yun ang pinag-isipan ko talaga. Una, sinabi ko, ano Queen, gusto mo mag-una? Sabi niya, ano, Kuya Rab, ayoko. <laughs> Di niya kasi alam talaga, mahiyain din talaga si Queen, no? Di siya yung, sige Kuya Rab, ako nang bahala, ako na. <laughs> Yan. So, ang ano ko na lang, si Joms. Yan, sabi ko, Joms, total may experience ka na, ikaw nang una. At susundan ka namin. Ako kasi hindi ako pwedeng mag-una kasi yun nga, syempre, sabi din nila, ano, yung co-owner natin na dapat ano din, nasa huli, no, kasi tayo yung ano nung Velvet Box eh, kumbaga president. <laughs> So di ako pwedeng mag-una. Kaya naisip ko si Jomar na lang, Joms ko na lang bro, kasi may karanasan ka na sa ano. Kasi di kami nag-practice lahat eh. Kaya sabi ko si Joms na lang ang mag-una kasi sila yung susundan nila. Edwin, Edward, yan, susundan na sila. Kaya yun, okay, maganda yung nangyari. So sa babae, pinauna ko si Pau <laughs> kasi nahihiya lahat. Ayaw naman nila Joy, ni Joby. Si Joby nga sana gusto kong paunahin. Nahihiya din si Joby. Sabi ko, Pau, ikaw na lang, total. Di ka naman mahihain. <laughs> Ayan. Kaya ayun, thank you kay Lord kasi maganda yung nangyari. And yun na nga, last si Queen and kita naman na natin. Ang galing niya. Para siyang hindi 14 years old, no? Parang hindi 14 years old si Queen. Ayan. Sa kambal, si Edwin, mas umangat para sa akin. Okay din naman si Edward. Medyo angat lang si Edwin kasi pang model talaga yung lakad at tindig ni Edwin. No? Si Edward okay din. Medyo nagmamadali lang si Edward. Si Joms ay talagang okay si Joms for me. Parehas naman. Yun na nga, 10 years anniversary namin ni Joms and nag-ramp model pa kami. 10 years ago, ganun, doon kami nagkakilala sa modeling. Nakakatuwa lang, grabe yung coincidence, di ba? Yung pagkakakonect-connect ng mga pangyayari. <laughs> So, happy 10th anniversary kay Papa Joms. 10 years na kaming magkaibigan.
Ayan. So, yun nga, nakakalungkot lang kasi wala si Carla, hindi kompleto. Ang lungkot ni Chairman, sabi niya, sabi sa akin, "Grabe, perfect na sana, wala lang si Carla." <laughs> Nanghihinayang din siya. Pero okay lang naman at may rason naman po si Carla, ano. Yun, nagkataon lang talaga na sumakto naman po na naisugod sa ospital po si Archie. Kaya yun, wala naman tayong magagawa doon. Ayan. So, yun yung mga observation ko nung time na yun. Ang saya, kahit kulang sa preparation, nag-enjoy yung lahat. At nagampanan naman po yung trabaho bilang ambassador and ambassadress ng Velvet Box. So, yun nga, ito ay hindi na to basta-basta, hindi na sila basta-basta beneficiary this time. They are ano, professional model. Kasi 'di ba pag sinabing professional, yung kapag kumikita ka sa iyong ginagawa, 'di ba? So parang professional model na rin sila kasi minomodel nila yung Velvet Box and kumikita sila doon. So yun nga, nakaraan doon din sa last part nung vlog natin, binigay ko kay Joy yung kanyang naipon, no? Naipon nila sa live selling, which is hindi biro. Ang naipon ay 23,000 pesos. So, yun po, yan yung sinasabi ko na ano, na kapag may opportunity, tanggapin lang natin ang tanggapin.